Hi, ako si Baby Bear.
Wala akong
Pake. Pero ako si Doray. At ako naman si Unggoy. So ano naman kabaklaan ang kailangan mo? Gusto ko sana makauwi na sa amin at makita ang aking nanay at ang aking kapatid. Maaari niyo ba akong ihatid, ha?
Sure.
Oo naman!
Yay! Group hug!
<laughs> Anong nakakatawa? Ay! May pagong! Mukhang hindi sila makaalis kasi hindi niya magising yung anak niyang tatanga-tanga. Tulungan natin gisingin ang kanyang anak. Isigaw natin na malakas. Gising, pagong! Di ba sabi ko laksan nyo? Isa pa, tang ina nyo. Gising, pagong! Ah, ayan, nagising na ang puta. Tara na. <laughs> Napakasarap talagang tumulong, lalo na sa mga nangangailangan, di ba?
Oo nga.
O bakit may pag-ikot, be? Saan kaya ang daan papunta sa bahay ng lintik na baby bear na ito? Pag pinili mo ang pula, ibig sabihin tanga ka. O sa asul? Saan kaya? Tut! Ah, tama! Sa asul! Tara na, ihatid na natin ang mukhang unggoy na bear na ito. Oo nga, mas mukha pa siyang unggoy kaysa sa akin. <laughs> Ah, ganon. Tara na.
Halika na.
<laughs> Mama! Mama! Andito na ako!
Anak!
Anak! Ah, ay! Napabuka ka na ako eh. Saan ba ikaw galing? Ma, nagdala ako ng kakainin natin mamaya sa dinner, oh. Hindi nila tayo naiintindihan kaya okay lang mag-usap tayo.
Ay, mukhang malasa nga ang batang ito eh.
Pati ang unggoy pwedeng adobohin.
Bitch, what are you saying?
Yeah, dude, what's up? Halika na, ma. O siya, ihanda mo na ang talyasi at ako na magagayat. <laughs> Oh my gosh, let's go. Halina kayo! Hala, may humps. Ay, wow, tumbling yarn. <laughs> Maraming salamat sa inyong pagtulong. Bye, bitch! Ay, may dagang mukhang tao.
The wheels on the bus go.
Ay, nakalimutan din namin ang kasunod. Eh, kasi papansin kayo. Shoota, may humps na naman. Uy, wow. Ayan, mga cause of delay na naman.
There was a farmer.
Ay, ano nga bang kasunod nun? Ang tatanga pala ng mga hayop dito. Maraming salamat sa inyo, Doray. Oo na, ang dami mo sinasabi. Ay, shoota, oh!
Mary had a...
La, nakalimutan ko ang lyrics. Ang tanga nyo na nga, nakaharap pa kayo sa daan. Sa wakas, nandito na tayo sa bahay ni Becky.
Hola, bitches.